Alam ba ninyo na higit 1,000 taon na ang ugnayang pangnegosyo ng mga Pilipino at Tsino? At ang ebidensya ay makikita sa Volume 186 ng Song Dynasty Annals sa isang utos na inilabas ni Emperor Taizu noong 971 AD. Ito po si Rio Zablan ng Serbisyo Filipino at sa pagdiriwang natin ngayong Hunyo 9 ng Philippines-China Friendship Day, hayaan ninyong isama ko kayo sa mga pamilihan dito sa Beijing upang ipakita ang patuloy na pagsigla ng ugnayang pangnegosyo ng mga Pilipino at Tsino. So, tara, sama kayo! Si Emperador Taizu o Zhao Kuangyin ang tagapagtatag ng Song Dynasty. Iniatas niya ang pagtatayo ng isang Superintendent of Maritime Trade na mangangasiwa sa pakikipagkalakalan ng mga Arabe, taga-Achen, taga-Java, taga-Borneo at taga-Kaharian ng Mai. Ang Kaharian ng Mai ay matatagpuan sa kasalukuyang bayan ng Bay sa Laguna o Mindoro. Tulad ng mga taga-Mai, maraming kumpanyang Pilipino ang nagnenegosyo ngayon sa China. Kaya naman mabibili rito ang mga produktong Pinoy na tulad ng chichirya at mga prutas at marami pang iba. Dahil dito, maraming Pilipino ang nagkakaroon ng disenteng trabahong nakakapaghatid ng pagkain sa mesa, nagpapabuti ng ekonomiya ng bansa at nagpapalakas ng people-to-people exchanges sa pagitan ng Pilipinas at China. Hindi lamang mga taga-Mai ang nakipagkalakalan sa mga Tsino, nariyan din ang mga taga-kaharian ng Lusong o Luzon, Sultanato ng Sulu at Kaharian ng Butuan. Noong 1417, nagpunta sa Beijing si Paduka Batara, hari ng silangang kaharian ng Sulu. Kasama ang nasa 340 katao, dinalaw niya si Zhu Di, ang Emperador Yongle ng Ming Dynasty. Dahil dito, napalakas ang ugnayang pangkalakalan ng Sulu at China. Pero sa kasamaang palad, nagkasakit at namatay si Paduka Batara habang pabalik sa Sulu at inihimlay ang kanyang labi sa lungsod Dezhou, lalawigang Shandong ng China. Bilang paggalang, ipinag-utos ng Emperador Yongle ang pagtatayo ng isang musoleyong akma sa isang prinsipeng Tsino. Ang asawa ni Paduka Batara na si Kamulin at dalawang anak na lalaking sina Andalo at Wenhala ay doon na nanirahan at nagtayo ng pamilya. Hanggang ngayon, binabantayan pa rin ng mga salinlahi ng dalawang anak ni Paduka Batara ang musoleo.
Ang ugnayang pangkalakalan ng mga Pilipino at Tsino ay isang napakatibay na simbolo ng pagnenegosyo at pagkakaibigan. Isang relasyong hindi natitinag ng pagsubok ng panahon. Sa ating paggunita sa pagkakatatag ng relasyong diplomatiko ng Pilipinas at China sa Hunyo 9, nawa'y maging inspirasyon para sa ating lahat ang pagkakaibigang ipinamalas ng ating mga ninuno. Ito po si Rio Sablan ng Serbisyo Filipino kasama si Ramil Santos na nasa likod ng kamera. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Sa Kapampangan, mikitikit. Sa Ilocano, ken sabali manen, Apo.